Eh, tulungan mo ako dito sa assignment namin. Ang hirap eh.
Ano ba yan?
Ito, mag-aano, pipill up ng biodata.
Oh, dali lang naman dyan ah. Yung sagutan mo lang yung nakasulat dyan.
Ito nga, eh, sinusulatan ko nga, andito na ako ngayon sa ano, sa may birthday.
O di isulat mo yung birthday mo kung kailan ka pinanganak.
Okay na, tas yung kasunod, sex.
Pakabastos mo naman. Ano ba yung teacher na yun? Pati ba naman niya itinuturo sa inyo kabata-bata niyo pa? Ano ba yung teacher mo? Dalaga na o may asawa?
May asawa na.
Oh, isulat mo dyan. Ginagawa lang yun para sa may mga asawa. Ah, bastos naman ang teacher niyo yan.
Eh, ang liit ng ano, nung kahon, paano isusulat yon? Maliit lang yung box dito.
Idugtong-dugtong mo dun sa likod. Pati ba naman niya itinatanong sa inyo?
Ginagawa mo?
Six, six. Ako nga,
No!
wala nang pag-asa dyan. Balahibo na lang yung tumatayo. Huwag kang gamol.